Chocolate niya, hindi siya masabi. Hmm? So, para may videoke sila ngayon. Hindi naman siya live band, pero videoke siya. Tanungin lang kita, first time mo ba dito kumain?
Oo, oh, first time.
Dito, dito, dito sa Saudi or sa dito sa pistahan na
Ah, harapin mo ako. Anong, anong, anong...
Masarap, masarap.
Masarap ang cake. So, what is up mga bay, mga tay? Kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo dihan? You guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumukha. So, may pupuntahan tayong birthday ngayon guys, ano? So, kakain tayo. Lalo na ngayon na hindi ako nagtanghalian. At, uh, syempre, para mas maganda ang chibog natin ngayon. So, kanina, mga anong oras yon? Alas dos yata yon na minessage ako ng kasama ko sa bahay. Kakain daw kami sa labas, ano. So, tara let's, ano pang hinihintay natin? So, ito palang restaurant na to, ang pupuntahan natin. Dito to sa may Sulemaniya, no? Ito yung uh, Fiestahan. Ang Fiestahan ay matagal na tong restaurant na to. Alam ko maraming nakakaalam dito sa restaurant na to, ano? At sa lugar. So, Sulemaniya lang at uh, most of the Filipino, O F W, dito sila tumatambay sa lugar na to. So, papunta na tayo doon sa Fiestahan. So, subukan natin, ano? Kalimutan muna natin yung mga sasakyan natin dyan. Chibugan muna na ang ating uh, pupuntahan. So, ito yung uh, fiestahan na sinabi ko, ano? So, di ba familiar ang lugar na to? So, yung uh, area na to dito sa labas ay uh, medyo maraming tao dito. Pero ngayon, kokonti na lang, ano? So, ito yung fiestahan. Okay, pasok na tayo doon sa loob.
So, ito, ito kasama natin to ngayon dito, ano. Pangalan na ito ay si Bonbon. Ah, Bon, kumusta?
Ayos lang.
Ha?
Ayos lang.
Tanungin lang kita, first time mo ba dito kumain?
Oo, oh, first time.
Ah, ano ano mong nasa feeling mo na kumain ka ngayon first time dito sa Filipino restaurant na to?
Mm, busog.
Hindi, totoo, yung totoo. Busog talaga.
Busog talaga. Busog na busog na. Hindi na makatayo.
Isa pa tayong interview dito si Kagawad. Ah, magandang ah, hapon po. Ah,
Yeah.
ah, ah, pwede ba kitang ah, tanungin? Ah, ito po si Kagawad, ano? Ah, Kagawad, anong pakiramdam mo na first time mo dito sa restaurant na to?
Um, dito, dito, dito sa Saudi or sa dito sa Pistahan na restaurant?
Uh, dito, dito sa Pestahan.
Ah, okay. Sa ah, so far, ah, masarap yung mga pagkain.
First time mo ba? First time dito?
As first time ko, sir. Ramdam mo na busog ako eh.
Busog ka rin?
Oh, sobrang busog talaga. <laughs>
Pares kayo ni Bonbon, busog din.
Ah, masarap kasi yung mga pagkain dito.
Masarap. Ah, alam ko
Sa mga grupo dyan, di ba? Sa mga O F W,
Ah.
try nyo, try nyo, try nyo, <laughs>
Sige, salamat Kagawad ha. Ito pa isa si... Ah, anong pangalan mo, sir?
Hindi alam yung sa Pinas nandito. Hindi alam yung sa Pinas nandito.
try nyo,
Hindi mo, hindi alam ng asawa mo nandito ka?
Ano sir, yung mga anak ko dito. <laughs>
Sir, walang biruan naman ng ganyan, oh.
Hindi, totoo sir. Totoo.
Ha?
Hindi alam yung sa ano, nandito ko.
Hindi alam, ha? Ah, shout out ko na lang.
Ito pala si birthday boy natin. Happy birthday, bye. Happy birthday. Bye, happy birthday.
Salamat, salamat.
Bong, anong kinakain mo ngayon? Masarap, masarap.
Masarap ang cake.
Sa, sa, saan to ba? Sa, sa Adi din? Ah, sa Adi din pala tong cake na to, kaya pala. Sulit, sulit, sulit yung birthday natin, bay, no? Ito, ito, ito. May special na panauhin tayo. Ito, kayo, kayo, kayo kuya, sir, sir. Pwede bang matanong kayo, sir? Ah, ano bang uh, kinakain nyo ngayon?
Ah, cake pa rin galing sa from uh, Saadi din. The best ngayon, natikman ko ang cake ng Saadi din. Medyo maganda talaga ang timplada nila.
So, syempre guys, ano ugali natin mga Pilipino na balutin natin ang mga tira nating mga handa. So, doon nga na uso ang balutin mo ako sa tiwala. Ano bang tiwala na yan? Ewan ko ba. Basta yun na yun, binalot natin.
So hanggang dito na lang siguro ang aking vlog at uh, sa sobrang busog ko ngayon, hindi na ako halos makahinga. At uh, huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko na mga video. At lagi niyong tandaan, just only love mga bay, mga day. So see you on my next vlog. Peace!